<clears throat> Mapagpalang araw. Minsan pa, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Apo, tayo po ngayon ay mag-aaral ayon sa Biblia. Ito po, may Biblia ko nga ba? Ang ating tatalakayin yung sinabi ni Apostol Pablo. Tandaan ninyo, si Pablo po ay apostol ni Jesus. Itinalaga siya bilang apostol, bilang mangaral ng mabuting balita. Po, itinalaga niya na mangaral sa mga kahentilan. Tayo mga Pilipino ay kabilang sa lahi ng mga hentil. Ano po, hindi tayo Hudyo. Lahing hentil. Kasi nasa tayo ng Israel. Ang Israel po ang mga Hudyo. Tayo mga Pilipino ay mga Hentil. Ngayon, bago tayo papalaot sa ating pag-aaral, tayo ay dudulog sa Diyos. Panginoon Diyos, mo kami sa pagkakataon na ito, sa aming pagbubulay katotohanan ayon sa kasulatan. Buksan ang puso at isip ng bawat isa, makasampalataya kami sapagkat ang iyong salita ay makapangyarihan. Kailangan namin ng pananampalataya. At kung sakali man ang nanonood at nakikinig ng video ng Panginoon, hindi, hindi pa sila sumasampalataya, di po ang mga puso isipan, baguhin mo sila. Sapagkat ikaw lang po pwede magbago sa amin. Kung kami po lang ang magbabago, magkakamali kami. Pero sa iyo po ay walang imposible. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Mahal na araw, o tinatawag nilang Lenten season. Bahala na kayo kung anong tawag dyan. Bahala linggo. Ewan ko, tama ba yung English ko? Holy Week. O, banal na sa linggo. Bahala na po kayo na. Ayon kay Apostol Pablo, Unang Korinto one eighteen, na napapahamak ang aral tungkol kay Kristo sa mga napapahamak, ang aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus, ay kahangalan. Yan.
Yung salitang kahangalan, katumbas ng salitang kabaliwan. Ibig sabihin ni Pablo, yung aral sa kamatayan ni Jesus sa krus, sa iba, sa kabaliwan. Uh, yung kahangalan, kabaliwan. Alam niyo naman kung ano yung baliw. Nakakita na ba kayong baliw sa mga tabi-tabi ninyo, kaibigan? Nagbibilang ng mga bitin sa langit. Yung ang damit, eh, gula-gulanit, marumi. Sasalita ng walang kausap. Yun. Mga baliw. Sa madalit salita, ah, ba? Pwede ba sa yung K S P? Sa pansin, no? Sabi ng iba, nalipasan ng gutom. Bahala na kayo. Anong sabi ni Pablo? Kahangalan sa iba. Ibig sabihin ni Pablo, hindi. Hindi kahangalan. Hindi kabaliwan. Pero sa iba, kahangalan. Sa mga napapahamak. Yan. Yung napapahamak, yung pupunta ng impyerno. Pero mga religion, ito ah. Okay, pangangalanan ko. Pero wala tayong galit sa kanila. Ito'y pag-aaral lang. Yung Muslim. Muslim, Muhammad, Muhammadan. Sa kanila, si Jesus hindi napako. Pero ang mga yan, mula sa ng mga Hudyo, kung saan si Jesus Hudyo din, mula sa ni Abraham. Ah, yung Muslim, kay Hagar, mula sa Hagar, yung um, alila ni Sarah, na ni Abraham at nagkaroon ng anak. Ang pangalan ng anak, Ismael. Ayon sa pag-aaral. Sa mga Muslim, ah, yun, doon sila galing. Alipin. Kaya sila yan, wala silang pag-asa. Wala silang pangako. Lalo na nang hindi sila naniniwala kay Jesus. Mas lalo talaga wala silang pag-asa. Wala silang pangako kaligtasan. Anong sabi ni Pablo? Sa mga Muslim, in fairness, ha, hindi ako galit sa inyo. Kung Muslim man kayo, eh di magbago kayo. Pero sabi, salamat sa Diyos, marami na Muslim ngayon ang nagtataguyod sa aral ni Kristo. Nakikita ko yan, napapanood ko sa YouTube. Mga Muslim, niyakap ang aral ni Kristo.
Sa mga napahamak. Aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus, kahangalan. Yung aral. Kaya ang sabi ng mga Muslim, ito daw si Pablo, isa sinungaling. Kaya hindi sila naniniwala kay Pablo. Kaya kasi si Pablo, matalas siyang mangaral. Kasi Hudyo si Pablo. La, galing sa labindalaw, labindalawang tribo ng Israel, sa Benjamin. twelve tribes of Israel, sa Benjamin lahi si Pablo. Kaya alam niya yung kabisado niya nga mga Hudyo. Kaya yung mga Hudyo ngayon, ng mga, ang mga, marami pa mga Hudyo ngayon, di naniniwala kay Pablo, sa aral ni Pablo. At saka Muslim, hindi naniniwala sa aral ni Pablo. Lalo na yan. Ano sabi nila? Si Pablo ay isa sinungaling. Okay. Yung palang aral na pagkapako sa krus ay isang kahangalan, no, sa kanila. Ano daw sila? Napapahamak. Ibig sabihin, napapahamak, punta sila sa impyerno. Impyerno sila, pa-impyerno. Bago sila mamatay, kung makasampalataya sila kay Jesus, kagaya na nakapako sa krus, na yung dalawang tulisan na mamamatay tao, nasa ng isa, dapat lang na talagang tayo tulad ng kamatayan kasi tayo mga loko-loko. Pero si Jesus walang kasalanan. Kaya sabi niya, Jesus, alalahanin mo ako. Nandun ka na sa iyong kaharian. Anong sagot ni Jesus? Oo, isasama kita ngayon din sa paraiso. So maliwanag po, ano? Kung sakali man, sakali man, ha, may mga Hudyo, may mga Muslim, may mga ibang ano, bago man lang mamatay, makasampalataya sila kay Jesus na si Jesus ay pinako sa krus para sa kasalanan ng lahat ng tao. Kaya kung naniniwala kayo na si Jesus ay tinubos kayo sa kasalanan, di naniniwala kayo, napako siya sa krus. Kasi kung walang kasalanan, walang napako sa krus. Kaya sabi ni Pablo, sa mga napapahamak, ito'y kahangalan o kabaliwan. Okay? Tuloy natin. Ngunit sa atin, yung ating napapangarap. Ngunit sa atin, mga iniligtas, inilig, inililigtas. Ibig sabihin, sa atin, sabi, ibig sabihin, yung mga mananampalatayang naniwala kay Pablo, ligtas. Yung hindi naniniwala kay Pablo, Hindi sila ligtas. Ay, nakasulat eh. Bakit? Ayon sa libro ng Muslim, Quran, hindi naman si Jesus ay pinako sa krus eh. Kamukha niya lang. Sabi pa nila, nang hindi niya matubos ang kasalanan ng tao, nagpakamatay siya sa krus. Parang si Judas, nagpakamatay. Nagbigay. Ganon din ang taguri nila kay Jesus, nagpakamatay sa krus. Ibang klase ang kanilang aral, ano? Kaya sabi ni Pablo, hangalan. Pero sa atin, sabi niya, ngunit sa atin, yung naniniwala. Kagaya si Pablo o Diyos, naniniwala kay Jesus. Kaya si Jesus at ang mananampalataya kay Jesus, bawat lugar, pinupunta niya. Nagsimula siya doon sa Middle East, yung mananampalataya kay sa kanyang panahon. Papatay niya, pinabibilanggo, pinahihirapan, pinaparusa hanggang sila'y mamatay. Yun ang kanyang role. Kasi Hudyo siya. Isa sa Pariseo at kanyang reliyon, mahigpit ang kanyang pagsunod sa kanyang reliyon. Sa tindi ng kanyang sigasig sa kanyang reliyon, inusig niya si Jesus. Pinagpapapatay ang mga mananampalataya kay Jesus sa kanyang panahon. Sa pangalan Saulo, sapagkat siya ay Hebreo, ang salita ay Hebreo, kaya pangalan niya Saulo. Ah, pero nakatanggap siya ng biyaya mula sa Diyos. Mula sa pagiging Hudyo niya, naging Kristiyano po siya. Kaya sa harap ni Pilato, sabi niya, Aba Pablo, gusto mo yata akong maging Kristiyano sa sa mada, malawat at madaling panahon. Ang sagot ni Pablo, hindi lang ikaw, Haring Agripa, kundi lahat na nakikinig ngayon sa atin dito, sabi niya. Nung siya nililitis na po, dahil po sa kanyang pangangaral tungkol kay Jesus na muling binuhay sa mga patay. Kita niyo po. Pero nung hindi po po siya mananampalataya ni Jesus, talagang grabe. Wala siyang katulad. Wala siyang katulad. Siya lang ang nakatala sa kasaysayan. Isipin niyo, pinupunta ng mga sinagoga. Sinagoga, mga simbahan, no? Kasi doon nagkakatipon ng tao. Hinahanap niya yung mga mananampalataya kay Jesus upang patay.
Dahil lang sa kanyang religion. At ngayon, may maraming religion ngayon, pumapatay sila. Parang si Pablo noon, dahil sa kanyang religion, pumapatay si Pablo. At dahil sa kanilang religion, pumapatay din sila. Nakapagtataka, no? Gano'n na lang kanilang pagka, pagkapanatiko sa kanilang mga reliyon. Kailangan papatay sila. Dito lang sa Pilipinas po eh, may dalawang reliyon, nagdidemandahan sila. Ang demanda ng isa, mamamatay tao mga yan. Dinimanda, dinimanda niya, meron siyang dalang ebidensya. At yung kabila naman, nagdemanda rin. Dinimanda rin din itong isa. Sabi niya, mamamatay tao yan. May dala din silang ebidensya. So, yung dalawang reliyon na yon, pareho silang mamamatay tao. Kasi pareho sila may dalang ebidensya, both, both parties eh. Anong klaseng reliyon ng mga yan? Reliyon ng pumapatay ng tao. Pero kinikilala ba nila si Kristo? Opo, ginagamit pa nga nila si Kristo eh. Kanilang tagapagligtas. Pero, sila-sila rin ang nagsasabi, ang reliyon na yan, mamamatay tao. Both parties ah. O, nasa, naka, nasa hukuman po yan. Nag-aaway nang dahil po sa reliyon. Tignan nyo sa Middle East, yung napapanood ka sa YouTube, mga Muslim, na ma-convert sila kay Kristo. Pinatay din sila eh. Napapanood sa YouTube yan. Hindi na po pwedeng ipagkailayan eh. In fairness ha, mga kakaibigan ko yan. Meron akong kaibigan na imam. Ang bait sa akin. Opo, may kaibigan akong imam. Ang bait niya sa akin. Pag makita niya ako, pag madalaw ko siya, antimano po, inutusan yung pamangkin niya. Anong sabi niya? Ipagtimpla mo ng kape, kape, ang aking kaibigan na si Manny. Hindi kahaway, Manny, kaibigan kong Manny kanya. Antimano po, ipagtitimpla ko ng kape. Siya rin po nagbibigay sa akin ng mga babasahin ng mga tungkol sa Islam. Kaya po marami akong nababasa. Opo. <laughs> Mabait yun sa akin. Ay, hindi ko alam kung nasaan siya ngayon kasi yung kinanap pinagpupwesto nung araw, nasunog. Eh, nagawa na. Na tinitignan ko siya, hindi ko na siya makita. Hindi ko alam, baka naman umalis na doon. Ano ba? Sige. Ayon kay Pablo, ano? Sa mga napapahamak, ang aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan. Ngunit sa atin na mga inililigtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sa Sa ano naman? Ah, twenty-three. Ngunit ang ipinangangaral namin, si Kristo ang ipinako sa krus. Isang katitisuran sa mga Hudyo at kahangalan para sa mga Hentil. Yan. Walang pakinabang. Mapahudyo ka, mga Hentil ka, walang pakinabang. Ang kamatayan ni Jesus sa krus. Anong sabi niya? Kahangalan at katitisuran. Tisod sila. Kasi po ang mga Hudyo, hindi talaga sila naniniwala. At kung babasahin mo po yung epistola ng Mateo, Marcos, Lucas one. Diyan po yung kasaysayan ni Jesus at ang mga Hudyo, yung kanyang mga kababayan. Na kung saan sinabi ni Jesus sa kanyang mga kababayang Hudyo, ang inyong ama ay ang dyablo. Bakit po sinabi ni Jesus ang kanilang tatay ay si Satanas? Hindi kasi sila naniniwala kay Jesus. Oh, kababayan na niya yun, mga Hudyo. Sila pa yung kalaban ni Jesus. Kita niyo po, sila pa yung kalaban ni Jesus sa kanyang panahon. Oh. Anong sabi? Ngunit ang ipinangaral namin, nami, ibig sabihin may kasama si Pablo, yung mga apostol. Si Kristo ang ipinako sa krus, isang katitisuran sa mga Hudyo. Kaya tisod na tisod ang mga Hudyo. Hindi sila naniniwala. Si Jesus yung ipinako sa krus. Ah. Ganyan po sila sa kanilang panahon. Kaya ang tawag ni Jesus sa kanila, anak ng dyablo o anak ni Satanas. Ang inyong ama ay ang dyablo. Kasi hindi sila naniniwala sa kanya. Pero pag naniniwala ka kay Jesus, anak ka ng Diyos. Anak ka ng Diyos. Tignan natin. Sa one, one dose. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya, kay Jesus, pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kapag nanalig ka kay Jesus, naniwala ka, tinanggap mo si Jesus, pinamuhay mo si Jesus, ang tawag sa iyo, anak ng Diyos.
Anak ng Diyos. Hindi yan anak ng Diablo. Tandaan niyo po yan. Anak ng Diyos or anak ng Diablo. Sino yung anak ng Diablo? Yung hindi naniniwala kay Jesus. one eight forty-four, forty-five. Dito, two fourteen ng Hebreo. Yamang ang mga anak na tinutukoy niya ay tao. Oh. Sino yung tinutukoy na anak? Ay mga tao. Mga taong nanampalataya kay Jesus. Yan po tinuturing na anak ng Diyos. Oh. Yamang ang mga anak na tinutukoy niya ng Diyos ay anak, ay tao. Ulitin natin. Hebreo two fourteen. Yamang ang mga anak na tinutukoy niya ay tao. Oh. Maliwanag. Tao, mananampalataya. Sila ngayon ay anak ng Diyos. Amen. Kaya kaibigan, kung di nyo pa po sinusuko ang buhay nyo kay Jesus, panahon na po para isuko ninyo. Ano? Isuko ninyo sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong liwanag na pagtuturo sa amin na kaming mga tao ay dalawang klaseng tao po ang nabubuhay sa ibabaw ng lupa. Anak ng demonyo o anak ni Satanas at anak mo. Yung mga hindi naniniwala kay Jesus, anak ni Satanas. Yung naniniwala sa iyong anak, anak mo, Panginoon Diyos. Salamat po. Nawa, sino man tao nanonood ng video nito, baguhin mo kanilang pananampalataya kung hindi pa po ayon sa iyong kalooban, O Diyos. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. Wala na pong importante ngayon kung hindi isuko ang buhay natin kay Jesus. Po. Once again, in Christ alone. God bless us all po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye.